Yihi! Dito na ako ngayon sa Seoul. Dito ako sa Gangbyeon. Oops. Bira. Tatawid ako. Grabe, ang lamig pa rin pala rito sa ilalim. Grabe, palpak yung lakad ko. Oh no! Palpak si Iho. Grabe. Grabe mga idol, palpak yung lakad ko. Dito ako ngayon sa may Philippine Embassy. Kaya lang sablay pala yung nailagay kong date. Ang bihira. Kaya pala nag-a-appear doon sa ano, sablay. Ay, yung Seoul Tower mga idol. Kaya lang ayoko puntahan yan at malamig. Dito, ang lamig dito, grabe. Ang ganda dito. Sana all. Ayun oh. Seoul Tower. Seoul Tower. Grabe. Sablay yung lakad ko. Kaya ngayon, nandito ako ngayon sa may Namsan. Namsan Park. Kaya andyan lang yung Seoul Tower. Grabe. Para kasi Mr. Suave. Napaka-grabe. Ang lamig pala dito, grabe. Pagka nagugutom ka na, grabe. Palpak ang lakad mo, grabe.
Kaya magpapa-schedule ulit ako. Sobrang grabe. Ngayon, balak kong lakarin to. Alam ko na ito dati. Nakapunta ako na to eh. Ano? So, ganda eh, no? Sana all. Ganda na pala. Maglalakad lang ako rito. Sama ko kayo sa video ko, mga idol. <sighs> Bihira. Sayang yung effort ko. Nakakadismaya. Saan kayo makapag-rent ng bike dito? Makapag-bike trip muna tayo rin eh. Since andito naman na tayo sa Seoul. Puro ubos eh. Oh. Walang naka-available na bike ngayon. Lahat eh nasakyan nila. Kaya lalakad lang muna tayo din eh. Ayan. Ganda eh, no? Sana oil. Subukan ko lang mag-vlog gamit tong aking ano, mga ganitong style lang. Grabe talaga. Grabe, grabe. Sablay. Grabe. Saan? Hayat. Ano? Ano kaya yun? Playground sa baba. Grabe. I'm very sad today. Palpak na yung lakad ko. Tapos, gawa ng lamig, na-drain agad yung battery ng cellphone ko. So, hindi ko pa naman gaano kabisado mag ano dyan sa may ano, wala akong titignan ng mapa. Dapat pala dinala ko na lang isa ko cellphone na burog-burog. Bihira. Ngayon, lalakbayan ko tong subway ngayon. Gagamitin ko na lang yung mga ano doon sa ano. Mas madali sana kung nasa cellphone lang para hindi ako mahirapan eh. Kaya ngayon, mag-explore tayo. Tzugz the Explorer. Kaya palpak na lakad, pambihira. Pambihira. Yeah. Right now, I'm here na sa, nandito na ako sa Hangangjin. Dito na ako sa Hangangjin Station.
I sold you. If you sold, I sold you and you sold me, okay? So guys, andito na ako sa Seoul and solo-solo na siya ngayon. Kanina ang dami-dami kasing tao eh. Ang dami mga nagpi-picture. Kaya ngayon, solo ko na siya. Kaya kung sinong gusto ng I sold you, you sold me. Yan eh. <laughs> Ganda ng kulay eh. Dati hindi ganyan yung kulay niya, napalitan na siya. Bago na naman yung ano, yung design niya. Bagong pintura pa lang siya ngayon. Ang ganda. I sold you. Nakakaanong tapakan. Kasi ba parang ano, madudumin yung ano. Maganda eh. I sold you. Kaya kailangan mapuntahan to kung pupunta ka ng South Korea. Para ma-I sold you na rin. Diba? Ikutin natin yung likod. Ayan. Bago tayo sumibat, pumunta sa panibagong destination natin. Ayan. Wala eh. Wala tayong mahiraman ng rides dito. Kaya wala tayong bike ride ngayon. Ayan. So ayan, bye-bye na. Ayan. Habang ako'y lumalayo, di ba? Para ma-isolyo ka na rin. Bago tayo magpaalam kay Isolyo. Paalam, I sold you. Bye-bye. Astig eh, no? Tokyo. Sa kaya makakasunod na puntang bansa? Sydney? Jakarta? Bangkok? Rome? Paris? London? Yeah. Saan ba? Beijing? Moscow? Pyongyang? Ano pa? Isa? Ottawa. Ottawa? Grabe. Grabe, mga idol. Yeah. Dito na naman ako ngayon sa may ano. Sinulit ko na tong aking ano, trip. Kanina nandun ako sa may banda ron. Sa may Namsan. Ngayon nandito na ako. Nag-travel ako ng mga 10 station. From, hindi, mga 15 siguro, almost 15. Sumablay kasi ako eh. Nag-transfer pa ako sa ibang line. Gawa nang na-drain yung cellphone ko, hindi ko ano na-monitor yung ano. Yan o. Ang ganda na itong building na to. Sana all.
So, andito ako ngayon sa may Han River. The river in Han. In Han. This is the Han River. The river. Ba't hindi ka nag-yellow? Marami masyado, marami masyado. Yan. This is the floating. Hindi ko alam kung anong ano to eh. Mga something. There is something inside. But I don't know kung ano ang nasa loob. Kaya andito lang ako. May mga ferry pala rito. Mga ferry. Doon sa banda ron. This is my second time around here. Pero ng mga yung unang ano ko, hindi pa ako gano'ng nagbibideo eh. Hindi kasi ako mahilig video-video, picture-picture. Since ngayon eh, nagpi-picture, ay nagbibideo lang ako. Pero hindi ako nagpi-picture. Hindi tayo photogenic eh. Yan. Konting gala lang dito. Malawak to eh. Kaya lang, hindi ko alam kung saan ako makakapag ano ng bike. Who am I with the Lord above the earth? Can you know my name? From my very wondering how. Not because of who I am, because of what you've done. Not because of what I've done, but because of who you are. I am the flower quickly fading when the day and gone tomorrow. The way touching the ocean, river and the wind, still you hear me when I'm calling. Lord, you catch me when I'm falling. You told me who I am. I am yours. I am yours. Grabe, ang lamig ng simoy ng hangin. Sa akin ay lumalamig na. Grabe ang hangin sa akin ay lumalamig na. Yo, what's up? Yan na. What's up sa inyo lahat, ano? So, andito ako ngayon, ano? As you can see, andito nagpapalamig. Actually, hindi naman talaga ito ang pakay ko rito maglagla dito sa may Seoul eh. Nangyari lang, nagkabulyaso lang ang aking lakad.
So, andito na ako ngayon sa may nakalagay na Yeouido Hangang Park. Ayan. Hindi siya pwedeng tapakan kasi ano eh, baka mabatas tayo dyan. Hindi siya. Ipapakita ko sa inyo. Ito ang pinakamalaking ano nakakita ko. First time ko makakita ng ganun, super laki. <laughs> Ayan oh. Grabe. Pwede kayong uminom dyan. <laughs> Isang buhos lang yan eh. Solve na kayo dyan. Makaligo ka na, makakainom ka pa kaagad. <laughs> Pakalaki. Super giant. That's the super giant. Time check. Anong oras na? Yo guys, andito ako ngayon sa ano, hindi ko alam kung anong tawag dito eh. Para siyang bulaklak lang ba to o inuulam ba to o ano. Hindi ko alam kung anong tawag eh. Ayan oh. May ano pa, may yellow pa siya oh. Yellow yan. Tibay sa lamig eh, ano. Ayan. Para siyang broccoli eh. Ay ano. Hindi ko alam kung anong tawag dyan eh. Ano. Alam na, bulaklak. Bulaklak kung anong tawag sa'yo. I have to go. I have to go now. Since the time is running. I'm running out of time. So I've decided to go back to the place where I belong. Balik na ako sa aking lungga. Ang lungga ko saan nagtatrabaho. Ang mga ungga. <laughs> Pabalik na tayo sa kabundukan. Saglit lang tayo sumilip dito. Ayan o, ang ganda. Napakaganda rin eh. Ba, ganda rito guys. Share ko lang. Flex ko lang yung mga ano. Gusto ko lang i-share. Kung gusto nyo ba? Yeah. Yan. I have to go down. Kailangan ko nang pumasok sa subway. Bababa na ako. So, let's see kung saan tayo makakarating. Bahala na. So, tara. Tara na. <laughs> Bali, nandito na ako sa Hyehwa-dong, ano. Kaya lang.
Ito ang makikita mo ngayon dito sa Hyehwadong. Kala ko may makakainan ako dito. Yung pala wala. Naasam-asam ko para makakain ako ng Philippine food dito. Pala wala ngayon, sarado ngayon dito. Binawal din pala rito ngayon. Kaya ito ngayon, ako'y isang gutom, luhaan, at bigo. Buti na lang kasama ko yung camera ko. Balik na tayo sa station. Takot ako sa malalim. Parang bumaba. Slowly. Grabe. Grabe ka talaga, Mr. Grabe. Nakakagrabe. Ito na yung last part ng aking video for today. Kasi andito na ako at ginabi na ako. Tinamad na ako mag-video. Kaya ito na lang masasabi ko sa inyo. Ayan o. It's a Merry Christmas and a Happy New Year. So andito na ako sa aming city. Ayan. It's a Merry Christmas na.
Kaya, yan ang Christmas. Pauwi na ako. Merry Christmas! Yan. And a Happy New Year! Ang mga snow-snow pa. Ang bihira. Ginabi na talaga si Iho. Yan. Christmas in our heart. The Christmas is our... Ay, sarado pa pala. <laughs> Kala ko open na.